Oh, malapit na po tayo sa dulo. Ayun, oh. Oh, meron na po pala. Dati po wala ito eh. So, mas magandang protection po ito para sa mga umakyat po dito mga KP Friends. Oh, nakakahingal. Oh, gagalaw-galaw yung water lily. Nakakahilong tingnan, no. Yun. Ito, maganda ito namin dito. Yun yung Malaya, Halala. Yung windmill dito sa likuran natin. Siyempre po, kabundukan ng bayan ng Tanay. Yun po yung sa Sampaloc, ayan. At dito naman po sa side natin, sa kabila, ang Talim Islands ng Binangonan Rizal. Ang kabilang bundok, part na ng Cavite.